Kilalang kilala to sa ating mga brands nito mga ganito. Magkano mga presyo? one five. Ang one five negotiable pa naman. So sa welding portable tayo ng mga iso, ang branch nito Kawasaki. Hindi lang Kawasaki motor ang mayroon na tayo. Sa dito naman, sa mga welding machine portable, mayroon tayo uh, ano natin, powers, ano to? Ilang watts to?
nine fifty, ang taas.
Ah, nine fifty? Ang galing ah. So nine hundred amperes, nine hundred fifty amperes mga guys. So, so ito single lang pero one, one eight. So ang presyo ng one eight, so isang battery lang to, ito lang. Ha? So one four, single lang battery nito. O dalawa. one two. one four to mga ganito mga ito mga plastic na plato, no?
Saka babasagin.
Babasagin.
Tapos dito tayo guys.
Yan. Yan, dito tayo update.
Update natin, ayan, mga kalan.
Wala pa si kakarating pa lang ni ano eh.
Ah, si Madam pa lang, pwede na rin
Si Madam. Good morning po, Madam. Good morning. Morning. So dito tayo sa mga ano, mga gamit sa kusina ni Boss Danny.
Solar.
So marig sa shoutout po sa ating mga ano, ah uh, nagbigay na sa ating ng sponsor din no, sa ating Solid Team Vlogger Burautan, no, so about mga pangkusina mga guys.
Danny.
Si Boss Danny.
three hundred fifty watts mga idol.
Yan.
Amplifier.
Yan. Yung mga double burner mga guys, oh.
Tapos sa mga kalan, one K. Eh, ito kaya mga solar, wala tayong price, no?
May tanong na natin.
Oo.
So update price lang tayo dito mga guys. So para makakuha tayong idea, no, makakuha po tayo mga ideas about sa mga kalan, mga yun, mga double burner, single burner, yung mga ganito, mga single burner ko. Magkano?
one six fifty.
Ha? Magkano?
one six fifty po.
one six fifty.
one six fifty, eh. Pressure cooker na.
Oo, yan, one six fifty.
Tapos ito mga five hundred to four hundred.
Magkano naman?
Ito, nasa four hundred din, no?
At four eighty? four eighty magkano yan? Ah, <laughs> seven hundred.
seven hundred. seven hundred mga idol.
Ah, yung mga seven hundred mga rice cooker mga ito.
Hanggang seven fifty.
Yan mga ito. Ito mayroon din may malaki ng rice cooker mo ito mga ah, mga oh, yung mga Astron.
Ito ano na, rice cooker at saka steamer. Ron, no?
So ito madam, magkano to? Yo, eight fifty to mga guys.
eight fifty.
Mga
Doble na.
So ito. Sa mga ganito, madam, magkano nga ulit to? Para update tayo. four eighty ito mga guys, sa mga ganito. Itong ken ang ganda rito, mga ano, yung mga oxygen rin to eh. Yung nabibili na ng yung mga picnic-picnic to, pwede na sa mga picnican, picnican sa mga ano, kaya mga ganyan.
Portable. Picnic. Ah, uh, kung
Ito, ito mayroon naman tayo rito sa ano, tawag to, do, electric.
kung electric. Oo.
Ayan, sa mga electric, sa mga guys. So ang price nito, ano?
seven hundred.
Boss Lan, Merry Christmas.
Uy.
Po.
four eighty. Oh, sige, four eighty.
Okay lang, four eighty mga guys, sa mga ganitong.
Ito malupit.
Ayan, mga kato, yung ihawan.
Yawan, oh, electric.
Ayan, ito na, maganda, bagong taon, Pasko, ayan, maganda na.
Hindi ka na mag hindi ka na maghahanap ng uling.
Oh, ayan, si ayan. So ihawan mo banda, magkano? four eighty rin mga guys.
four eighty na, oh.
four eighty rin din mga guys, yung mga ihawan natin.
Di, di kuryente.
Di kuryente. Mayroon pa na itong mga katulad nyo.
Hindi na kailangan ng uling. Kaya ang maganda ron.
Mga
Uy.
drawer. Uy, ang cute naman. Yung may ano, ano. So ito.
Oh, floor pan.
Floor pan. Oh, floor pan. Ah, floor pan natin magkano?
Floor pan.
Ano yung floor pan eh, no?
Floor pan ba yan?
Yes, yes, desk pan.
This pan.
Ah, five fifty.
Ano, nine fifty. Ah, nine, nine.
Ah, nine
nine fifty.
Ano yan
fifty mga.
Ito.
eh, eighteen inches to.
Ito ang malupit niya.
Ah, eighteen inches.
Ito, eight fifty.
eight fifty.
Ah, eight fifty mga drawer mga guys, yung mga cabinet, no?
Cabinet, pwedeng upuan, no? Oo.
Pwede nga po, pwede itong nabubuksan to.
Oh, pwede upuan. Okay, sa mga cabinet mga guys. Hmm.
Oh, ayan oh. Buksan mo.
I-promote na natin, hindi. Yan.
Oo, nandito na rin lang tayo para makita nila.
Yung, yung mga oh. May kasama pa siya, may mga drawer siya mga guys. Oh. Pero upuan siya, pero yun ah, drawer.
Drawer. Pwede siyang upuan.
So may mga drawer sa loob.
Okay, oh, panalo ah. Oo nga, no? Ito drawer niya.
Magkano?
So, oh, aya.
Ayan.
Yung pala eh, sa taas pala binubuksan.
Ah,
Magkano yun, boss?
eight fifty.
eight fifty lang.
eight fifty.
eight fifty, ayan.
Drawer, uh, cabinet siya. Cabinet ba yun?
Oh, pwede.
Cabinet, pwede upuan, pwede may drawer sa loob.
Cabinet, draw. May drawer din.
Mm, yan, may mga drawer. eight fifty, napakaganda, napakapan, solid na solid pa guys. Panalo na. Oh, mga about kay
Actually, marami siya mga boss. Kaya lang, hindi pa.
oh, yan, katulad sa mga, so medyo pa naglalatag, hindi pa gana nailabas ng mga yung mga appliances at mga gamit sa kusina dito kay Boss Danny.
Hindi pa niya nailalabas. So, nilalabas pa lang mga idol eh. Boss Danny.
Yan, so nag-asikaso pa sila, no? Sa about sa mga paninda nila rito, talaga napaka-solid talaga.
Kailangan mga idol.
So mga pang siyempre mga Pasko na para makakuha ng idea, katulad katulad ikaw.
Saan kaya tayo dadalhin ng kapalaran natin ngayong linggo? Ayan, oh.
Maraming ano, magandang pamasko mo ngayon, no?
Roger.
<laughs> Magandang pamasko, siyempre bigay tinabihan pa. Ayan. Yan, mayroon mga oh.
Ang dami ng bala niya po. Ang dami ng bala.
<laughs> Parang ano? Oh, ayan. So may mga ganun pa rin presyo ang mga
Oh, iniiwan pala.
tawag ka.
Wala pa akong sticker eh.
Hmm, ayun. So yan dito to sa update price tayo ito mga, so mayroon natin mga kuha tayo ng idea.
Mahirap lang ako ng vlogger.
So update price natin ng mga about ng power tools mo mga guys yan.
Yun. So, update sa price lang tayo dito mga guys. So, doon dito tayo sa mga about ng mga ah, uh, ito wala si Jun, Boss Jun. Hmm. Yan. Boss Jun, update lang natin ha.
Oo.
So, ito, anong tawag to, Boss Jun?
May screw tsaka yung pambarena niya.
Anong tawag tools to?
Oo.
Anong tawag to?
Pen, ano, grinder.
Gri ay, grinder to.
Small grinder, oo.
Ah, okay. So, grinder pala to mga guys. Oh. Yung portable grinder tayo.
Isa.
Yun, sa mga about ng mga naghanap ka sa mga ganitong presyohan pa mga uh, portable na grinder. Ingco. So, magkano price to, boss?
Alin, one seven.
one seven sa mga ganitong negotiable pa ng mga presyohan sa mga portable na barina. Barina ba? Grinder pala. Grinder. So, anong setup to? Anong setup to? Yan. So, mayroon na pa tayong grinder sa mga ganitong ore, mga guys. Yan, sa mga ganito.
Bigyan ko ito bago. Display ko yan, pero bago rin naman yan. Ikaw. <laughs>
Yes, mga grinder ito.
Maganda kasi natitesting ko, di ba? Oo, isa. Meron akong dalawa.
Yan. I-vlog muna natin si Kuya, no? So, nabili ni Kuya yung grinder, uh, portable na barina. So, magkano presyo yan, boss?
Bukas na ng dalawang baterya. Alin do? one eight two.
one eight na si boss, oh. So, isang charger lang, ah, isang battery lang ang libre.
Oo, may dalawa baterya, two two.
Ah, dalawang battery libre.
Hindi, dalawa two two presyo. Iba, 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 iba kasing box yun eh.
Ay, iba-ibang box, oh, yan. Yan doon mga so, one seven. Iyon, oh.
Saka kahit sa gabi ka gumawa, may laser siya, may laser light.
Okay, sa mga ano. Iyon, sa mga portable na ano.
Yan na lang, kuha na lang kita.
So mga guys, so tuloy tayo dito sa mayroon naman tayo sa mga katulad ng grinder. Boss, magkano to?
one two.
one to sa mga gitong branch natin mga grinder, no? So nagtatrabaho sa mga skill sa mga ah, tile setter. Mayroon tayo sa mga ibang brand po rito dito mga guys. So katulad nito, magkano rin to?
one thousand.
one thousand. Negotiable pa mga presyo to, boss?
Oo.
O dito sa presyo ng power tools. Presyo ni Boss John dito sa mga power tools, mga adjustable, uh, negotiable. Ito pares lang din. Uh, one thousand sa mga guys. So ito, alam mo na ito, Ingco. Ayan, sa mga Ingco, kilang kilala to sa ating mga brands nito mga ganito. Magkano mga presyo?
one five, may hammer.
one five. Ang one five negotiable pa naman.
Oo.
So ito may mga hammer to. O yun, mga heavy duty to mga. So mayroon dalawang klase na pwede na hindi pwede pang pang ceiling lang. Wala nga ano siya, hammer. So ito dito na Ingco, may hammer siya. Pwede sa two twenty volts na po kaya rito. So ayan di. Oh, ayun. So mayroon naman tayo sa welding portable tayo ng mga guys. So ang branch nito Kawasaki. Hindi lang Kawasaki motor ang mayroon tayo. Sa dito naman, Sa mga welding machine portable, mayroon tayo, ah, uh, ano natin, powers, ano to?
Ilang ano yan ampere?
Ilang watts to?
nine fifty, ang taas.
Ah, nine fifty? Ang galing ah. So, nine hundred amperes, nine hundred fifty, fifty amperes mga guys. So, ang presyo magkano? Toto. So, Kawasaki oh, branch no? Kawasaki, Toto, ang mura na yun no? Oh.
Pero nine hundred fifty amperes, no?
Na, oh, yun. So, oh, yun, dito mayroon pa tayo ito, ito.
Pirahe.
So, ito naman tayo din sa portable. Magkano naman ito, boss?
eight.
So, ilang libre po ang battery nito?
Isa, may dalawang, dalawang klase yan, may dalawang baterya, dalawang box.
Okay. So, dalawang klase pa. So, ito, single lang, pero one, one eight.
eight.
So, ang presyo ng one eight. So, isang battery lang to. Ito lang. So, mayroon din mga dalawang battery. So, magkano ang presyo naman yun? Toto. So, mga katito, ito makita. Ha? So, one four. Single lang battery nito.
Dalawa.
O, dalawa.
Kasama na bala.
one two.
one four, kasama na bala.
one four to mga ganito mga, yo, makita.
Tama na yung dalawang battery.
O, subok na rito sa makita. Siyempre, yun ang kauna-unahan ng mga makita.
Kita ba yan makita?
Ayan. Ayan, dito tayo. Yo, mayroon. Sagasana natin. So, mga ito. Mayroon ba tayo rito na ano?
Submersible.
Ito.
Yan, power pump.
Submersible pump.
Power pump. So, power pump, magkano ang price ito, ha?
three five.
three five. So, yan. Sa mga naghanap ng mga water pump, sa mga, for example, may higupin ka ng malalim,
Oo, no?
Open, oh, malalim.
medyo ano na, one five.
Ayan.
Balon, balon.
Balon, pwede. Yung ano tawag, ano man tawag nito?
Circular.
Circular.
Oo.
So, magkano ang price naman yan?
two eight. Ano, cordless.
two eight.
Wala siyang, oh, cordless.
Yun, sa mga, oh, circular.
Original Terex.
Ayun, negotiable pa ang mga price yan.
Kano ulit sir? Magkano?
two eight, two eight.
two eight, two eight guys sa
two eight. So, yan, sa naghanap ng mga naghanap ng mga, ano, mga kalpintero, hindi na manual. Automatic na nang gagamitin natin para wala tayong ganong pagod. O, wala nang ganong pagod. So, ito naman niya, sa, hawakan pre. Yan.
Planer. one seven.
Magkano naman? Sa, ah?
one seven.
one seven. Negotiable pa naman eh.
Planer, planer.
Trainer. Yan, yan. one seven din ma. Yes.
seven guys, oh, planer.
Yung, oh, yun. Dapo naman tayo sa mga ingko naman guys. Yung halimbawa, may, may hasain tayo. Kutsilyo, hindi na matalas. Hasain natin. So, hindi lang kutsilyo pwede gamitin dyan, no? Kahit ano, no?
Kahit ano.
O, yun.
Kahit ano, pwede nga sa yan.
Napapalitan ng bala yan.
Pwede pinapalitan ng talim.
Oo, bala.
Wag lang yung asawa.
<laughs>
Wag lang tayong daldalera.
<laughs> Wag na yung asawa. Kailangan yung talim lang. <laughs> Yan, so magkano ang price yan, boss?
two five.
Top five, negotiable pa ang presyo ng Enco, guys.
Oh guys, pero pang kutsilyo saka pangasa, hindi isang uso ng asawa.
Pangasa. Oo, wag. <laughs> Ay, pwede rin yun. Mga madaldal.
Oh,
<laughs> Galit yung mga misis niyan.
eh, joke lang, joke lang.
Joke lang. Oh, yan. So, mayroon naman tayo ito. Boss. Ano naman, ano naman to?
Router.
Ah, anong trabaho naman yan? Ha?
Ngayon,
Yung ano tawag dito? Yung mga pan-design sa gilid.
Ah, yung mga
trimmer.
Oo.
trainer, oh, yun.
Trimmer.
So, yan. So, magkano ang price naman?
two five.
Top five.
five guys, sa trimmer.
Oh, yan. Dito naman tayo pang heavy duty naman na portable.
nine fifty din.
nine fifty watts naman yan.
Oo. Yan, tsaka welding.
Voltahe.
Ah, dual.
Oo, dual.
Dual, ay yung ano, tig yata yung isa.
Oo, mix tsaka
Make type. Ayun. So, Ayun, so mangga, magkano ang presyo naman to?
Ito, four two. Ah, ito, four two, four five.
four two. Ah, four five.
four two.
Oh, yung negotiable din, four five. So ito, ito
Ano?
four two.
four two.
four two guys sa puti.
Negotiable din ang presyohan din po sa mga ganun.
four two dyan sa puti.
So may welding, T I G welding din.
Oo.
So dalawang purpose yan. Yan, dual so yan.
Dual siya.
So mayroon naman, continue tayo rito sa mga about sa mga ito naman, Yabi Tobe tawag na ito. So magkano mga presyohan to, to boss?
six fifty.
six fifty. So yung mga price po dito six fifty po mga tawag to mga Yabi Tobot natin mga guys. So dito six fifty. So mga mayroon tayo, hindi lang mga mayroon siya iba't ibang tawag din dito, mga supply, mga construction supply po mga guys. So ito, tawag natin ito, breaker ba to?
Power supply, para mga C C T V.
C C T V. So magkano ang price nito?
Power supply? Oh, power supply. one two.
one two. Power supply sa mga C C T V. So one two negotiable pa. So mayroon na tayong mga heavy duty naman tayo dito na ano, yung barina, makita pa rin.
Hammer drill.
Hammer green. Yung ano to, pang heavy duty, no?
Oh, hammer drill, oh.
So magkano ang price itong heavy duty na barina?
three thousand.
six thousand.
three thousand.
Ah, three thousand.
three thousand.
Oh, yun, mayroon tayong mga pang uh, demolition team.
Oo.
Pang demolish ba yun?
Oh, yan, yan.
Yung hammer, ah,
Makita.
Parang jackhammer.
oh, makita.
Chipping, chipping yan. Ito yung jackhammer.
Chipping gun, oh, yun, chipping gun pa.
Ah, chipping gun.
Yung may alam mo, may sisilsilin ka.
Oh.
Oh, mayroon naman tayong, ito yung heavy duty na pang construction na
Bago na naman yan.
pang demolition team.
Oo, pang demolition.
Halimbawa, may titibagin ka ng bahay, ito gagamitin.
Ayan, pwede.
So magkano mga presyuhan po yan, boss?
four five. four five.
four five.
four five na lang.
So mga presyuhan four five, so negotiable pa naman din siguro yan. Yan dito.
Bumaba.
Hmm, bumaba. So may ito mayroon tayo pang ano, wala tayong kotse. So hindi lang pwede rin sa mga kwarto to, no?
In one.
Blower, pag nabasa ba yan?
Two in one, vacuum tsaka blower.
Vacuum, oh, dalawang purpose din, vacuum, oh.
Vacuum.
So parehas lang ba doon?
Oh, pares lang yun.
Oh, parehas yun, no?
Magkano, magkano?
one hundred nga lang to. Ito isang libo.
Magkano price?
Isang libo. Ito
isang libo.
Oh, isang libo lang din mga guys. So yan.
Ito,
eight fifty.
Isang libo rin sa mga ganun, no?
eight fifty dahil medyo maliit, no? Yan, yung isa guys, five.
Oh, yan. So yan, may nagtanong nung sa atin dito sa mga ipit sa ano ha, hindi ipit sa ilong. Ipit sa mga tubo, sa mga tubero.
Oo.
Yan, one hundred pesos.
Magkano?
one hundred.
One, oh, mura lang to, one hundred lang din naman, oh. one hundred. So yan.
Kahit anong size ng bolt, kaya.
Oh, pwede i-adjust yan sa mga sa mga ano naman, tile setter. So magkano mga talim nito, magkano? one fifty mga guys. So ayan,
fifty.
one seven.
murang-mura lang, one fifty lang sa mga ganito. Yung mayroon tayo rito isang bundle na ano, yung mga ganito.
Mga bala ng ano, grinder.
Bala ng grinder, cutting disc.
Oh, cutting tatlo fifty.
Magkano?
Isang box, one eighty.
one eighty isang box. So one, one eighty isang box mga guys.
one eighty isang box guys, yan.
So ito yan, oh. Panalo ka na. Pag binili mo sa hardware yan, hindi na anong ganun presyohan.
Oo, hindi na ganun ang presyuhan.
Yan, sa pangtalas to, maganda no. Meron tayong kutsilyo panghiwa ng karne, ang napaka, magkano to? Ha?
one hundred lang.
Pangkatay ng mga baboy.
Pangkate ng mga panglaman-laman to ba yun?
Talim yan, oh. Testing para makita niya.
Talim nito.
Stainless, no? Oo,
Oh, yan oh.
Talim.
grabe.
Ang talas nito, yung pang ano, matador.
Magkano Sir, magkano sa ganyan?
one hundred? Matalas oh.
one hundred?
one hundred to mga guys oh. Yun, no, one hundred talim. So yan.
Dalawang piraso yan guys, one hundred lang.
So naghanap naman kayo sa mga nagbabalak ka pa ng mga magtalyer o kasama din sa mga uh, power tools. Ito naman sa mga heavy duty ng mga yabi to. Ah, ito. three fifty. Sa mga presyohan dito sa mga guys.
three fifty, size forty-one saka, ay forty-one lang pala.
three fifty. forty-one lang size. So oh, pares lang ganun sila.
three fifty guys, back ring.
Oh, back back rin ba tawag niyan?
Oh, back rings yan.
Oh, yan. So doon marami pa siya mga pwede natin doon sa mga yun, so naghanap sa mga presyohan dito, sa mga mura mga presyohan sa mga power tools dito kay Boss John.
Maliliit din dun, no?
Ito po yung ano po niya, yung store na number na nine four two bar. So tapat lang mismo siya sa ano, sa may Meralco guys. So pagkagaling doon sa ano po, galing po sa kanto man sa Carmen Planas mga guys yan.
No?
Yan.
Dito lang yan, lampas ng konti ng video. Tapat po ng
Oh, sa kanila rin ni Madam to. Madam, sa kanilang pwesto rin yon. La Boss John yan. Yan. Okay. Alright. Saan galing yan, boss? Saan galing pa kayo yan?
Yan lang sa Mega lang eh.
Ah, dito lang pala sa taga. Okay. Uh, Happy New Year po. Ayan. Yan, so mga yan, so mga guys. Oh, dito lang mga guys. So naghanap naman kayo mga mura mga power source dito sa Carmen Planas. So ipagkumpara sa ibang marketan. Yan, dito sa Carmen Planas. Ma'am, wala ba mga tira dyan? Mga segunda mano year two thousand twenty-four? <laughs> Ah, konti na lang tinda mo ah. Ah, Happy New Year po.
Oo, pito, no? fifty.
<laughs>